Noong ika-anim ng Abril taong isang libo siyam na raan at labimpito, pormal na sumali ang Estados Unidos sa unang digmaang pandaigdig matapos aprubahan ng Kongreso ang isang resolusyon na nagdedeklara ng digmaan sa Alemanya. Ito ay nagtatakda ng isang mahalagang pagbabago sa digmaan at global na pulitika, dahil ang U S ay dati nang nananatiling may patakaran ng kawalan ng kinikilingan. Ang genocide sa Rwanda ay nagsimula noong ika-anim ng Abril taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't apat, nang ang eroplanong sakay ang Pangulong Rwanda na si Juvénal Habyarimana ay nabaril pababa, na nagpalala sa malawakang karahasan ng etniko. Sa sumunod na isandaang araw, tinatayang walundaang libo hanggang isang milyong mga Tutsi at katamtamang mga Hutu ang nasawi. Noong ika-anim ng Abril taong isang libo siyam na raan at pitumpu't apat, ang grupong Swedish pop na ABBA ay nanalo sa Eurovision Song Contest gamit ang kanilang kanta na "Waterloo". Ang tagumpay na ito ay nagdala sa kanila sa pandaigdigang kasikatan at malaki ang naiambag nito sa global na industriya ng musika, ginagawa ang ABBA na isa sa mga pinakamabentang musikong artista ng lahat ng panahon.